May nakatira po dito. Isang babae po. 20 years old. Babae.
Bicol po.
Ako rin. Be, nagkatan ka na ya ba? Nagkatan ka na? Sa iba? May nagkatudan sa iba? Ha? Wala pa nagkatudan sa iba? Ay, wala yung kain pa na.
Kumain ka na, be?
Wala ka pala.
Ay, hindi ka pa nakain.
Kasi pinahatidan ko to sa ano, kapitbahay namin.
Ay, ito bata pa siya, oh. Bata pa.
Sabi hinatidan na daw niya.
Bata pa siya.
Ano pagkakan mo kasi bago, be? Anong oras ka tigdarahan ng pagkakan? Anong oras ka tigdarahan?
Bicol pala sila, ma. Bicol.
Bicol to, taga Tabaco, Albay.
<clears throat>
Naawa ako dito kasi pinabayaan.
Marunong ka mag-Bicol, be?
Marunong yan.
Nasa kubo lang po siya nakatira.
Kawawa. Tapos wala siyang ilaw.
Wala siyang ilaw. Ikaw lang mag-isa dito? O pakausap mo nga, ate.
Siya lang. Alam mo, almost
Angelica?
Ay, ito si ma'am mo.
2 weeks.
Kausapin mo.
Almost 2 weeks na siya dito, kuya.
Angelica?
Ay, 2 weeks na.
Kakaawa. Ang inaano namin, yung safety kasi niya, dalaga siya eh.
Oo.
Bata pa.
Naawa ako dito sa bata.
Mga kaibigan mo yan sila, mga
Kumain ka na? Di pa kumain?
Kasi dinala na yan nung ano, bahay ko.
kaibigan mo yan. Kapitbahay Hindi ka nila awayin, mga kaibigan mo yan.
Kasi minsan nakakalimutan niya. Nalilingawan kaya niya minsan.
Ang nara.
Pag may
Kausapin mo nga.
Ah, nilingawan
nagtaon. Sa
Okay, okay.
niya.
katabi ko kaya, pigtawan na siya.
Mm.
Kumain ka.
Oh.
At ito daw po ay ano,
Maganda siya. Maganda yan, maputi.
Mga
parang
Nung dumating yan dito,
lalaki yan, mga gwapo yan.
Be, ito be, oh,
makinis siya.
inaano siya.
kababayan mo, be, oh.
Makinis siya nung dumating yan.
Parang inaano siya dito.
Kausapin mo.
Tapos, ayaw.
Inaano ng mga lalaki, te.
Tanggalin.
Pinupuntahan siya dito.
Ewan ko, di ko alam kasi.
Parang naano siya.
Kaya nga.
Ito, kausapin mo, oh, kababayan mo to, oh.
Pinagsasamantalahan. Oo. Mga Bicol pala kayo, ma'am.
Ano, sir? Ha?
May mga Bicolano pala kayo.
Ay, Ilongga ako.
Ah, Ilongga siya si ma'am ang Bicolana.
Ilongga siya. Ako taga Bacolod ako. Ang point ko lang sa kanya, sir,
Naawa ako dito sa bata.
Mm.
siya lang mag-isa talaga dito.
Ah, mag-isa lang po siya.
Oo. Tsaka ayaw niya umalis kasi basa to.
Kawawa naman ano. Nasa kubo lang siya.
Basa lahat ang hinihigaan niya, pati kumot,
Hmm.
Ayaw niya
binabasa niya.
Mm.
lumipat.
Ayaw niya lumipat. Pero baka ma-convince po natin siya kasi kawawa naman.
Ano yun? Saan siya pwede dalhin?
Kausapin mo.
Kailangan talaga niya ng ano, ng
Po?
Saan siya pwede dalhin?
shelter. Kawawa naman.
Kung ano po, kung gusto niya po, sasama po namin siya para maano siya.
Kasi sir, na ano ko na kasi, humingi ako ng ano, kung anong proseso.
Mm. Mm.
Pumunta na ako sa office ni Vice Governor Ruth Hernandez.
Opo.
Ang sabi sa akin niya, ma'am, hindi ikaw pwede na mag-process na maalis siya diyan. Kailangan daw kamag-anak talaga.
Mm.
Kasi hindi ako pwede. Ngayon, kanina, nakuha ko yung number ng kapatid niya, tinatawagan ko, hindi niya ako sinasagot.
Eh, kung wala naman pong response ang family, pwede na po siguro ang ibang tao.
Ino-off niya. Yan nga, sir, ang gusto kong malaman, kung wala na talagang response sa family, kung pwede tayo na lang.
Oo. Oo. Kasi kung tinatawagan niyo na po ta's wala naman siyang ginagawa, ano pa po, alangan pabayaan natin yung bata, 'di ba?
Kasi sir, kawawa na talaga siya dito.
Oo, kawawa talaga siya.
Yung safety niyang kailangan din.
Oo, hindi pwedeng pabayaan yung mga tulad nila.
Pwede ba yan, sir, i-direct na lang siya sa mental? Kung ano.
Pwede naman po, kung ida-direct siya sa ano, mm.
Idaan natin sa barangay o sa DSWD?
Pwede naman po kung gano'n po yung ano, para maano siya.
Sa barangay na lang.
Mm.
Ano, G? G? Dali lang muna. Ano mo muna kasi basa yung kumot mo.
Buko nga ni. Pag abo niya, abo niya. Dai taman pwedeng piriton ano pa.
Hmm. Oo, ayaw niya daw.
Pag sinabi niya abo, ayaw.
Ayaw.
Hmm.
Ano kaya pwede natin gawin?
So ano nga ni, so kumot niya piglabhan ko kaya lang pinasa naman sa
Lumapit na po ba kayo ng barangay?
Oo, sabi nila, on the process na daw, ikokontakin na daw yung kapatid.
Ano pong sabi nila? Mm.
Dapat nung 31 kinuha.
Oo.
Mm.
Kahit di naman natuloy.
Umabot ng August last week.
Mm, wala pa rin.
Tapos kahapon nagsabi na bukas daw kunin. Hindi pa rin, wala pa rin nangyari.
Wala pa rin. Nasaan kaya ang pamilya niya ano?
Kasi nakakaawa to open dito kahit sino pwedeng dumaan, nakakaawa kaya.
Oo. Opo, at delikado, babae pa naman.
Kaya nga.
Paano kaya 'yan? Mapaamo natin.
Ano kaya, sir, ang first na procedure gawin natin dyan?
<coughs> Ganyan dapat po inaksiyunan na 'yun ng ano, eh, automatic dapat inaksiyunan na siya, eh.
Wala pa eh.
Nakakaawa siya kung tutuusin, tingnan niyo naman ang gulo-gulo na.
Lagayan niya.
Tapos pag naulan, naulan din dyan sa gilid. Nilalagyan na nga namin minsan dyan ng takip. Kaya lang pag wala siya dito.
Oh.
Kumain na ba 'to siya?
Hindi namin ang tatakipan yan kasi pag tinakpan namin,
Na, pinapakain namin yan siya.
Anong pangalan niya?
Si Angelica Castillo.
Angelica. Angelica.
Angel, Castillo.
Angelica.
Angelica!
Be, tukaw ka ngo na bisaglit, be.
Kaibigan mo kami.
Tukaw ka ngo na.
Dali na, bilang kitang Piattos.
May Piattos yung tabing dara.
Ano, gusto mo bilang kita ngayon Piattos?
Oh, Piattos daw.
Piattos kasi hinahanap.
Gusto mo Piattos?
Piattos? O ano, fried chicken?
Ha?
Yan ang gusto niyang pagkain.
Anong gusto mo?
Kasi pag dinadala namin siya ng pagkain, hindi niya gusto, tinatapon niya.
Tatabangan ka kaya ninda, bibi. Tukaw ka. Dali na. Tatabangan ka ninda.
Ang dilim pa naman dito, grabe.
Tinatapon niya.
Kaya nga, ayun nga nakakatakot kasi may mga nagtatrabaho pa dyan sa
Walang Paano po siya napunta rito?
Ano, sir, ang kwento, kinuha siya ng kapatid niya sa Bicol. Pagkuha sa Bicol, dinala sa kamag-anak. Tapos, syempre may medyo ano siya.
May problema.
So, nagka-problema, siguro, pinaalis siya sa kamag-anak niya. So, ang kapatid, dinala siya dito dahil kilala niya si Tatay Rudy. Kasi wala sigurong choice. Dito niya dalhin. So, nung dinala niya dito, yung nakatira dito, sir, umalis din po kasi nagwawala siya.
Yan ang inaalala namin.
Ah, tapos siya.
Nananakit siya kasi
Paano kaya natin maano magbihis? Angelica? Kumain ka na?
Kumain. Dinala na yan kanina ng kapitbahay.
Ano gusto mo, Piattos?
Favorite niya, sir, ang Piattos.
Be, mabakal ako bing Piattos ko niyan. Gusto mo?
Dapat na mapainom na ng gamot. Mapa-check up.
Oo, sir. Kasi ang gusto ko nga, madala na siya sa ospital para malakasan siya.
Sa ano ba, Tabaco Albay?
Kaya lang kasi, hindi ako pwede Ako yung kamag-anak ko talaga.
Lugar po dito, matagal na
Oo, kailangan kamag-anak ang magdadala sa mental hospital.
Ngayon, tinawagan ko yung kapatid niya kanina nung nagdala dito.
Ano ba yung mga lugar dito sa
Hindi niya ako
Kung
kuya? Ano ba yung mga lugar?
sinasagot, ino-off niya yung cellphone.
Pero kung ano, madadala siya doon sa tulong ng barangay.
Ano kaya Tanungin nyo na lang kasi may
Opo.
Kung wala yung pamilya siguro, barangay ang makakapag-ano.
binanggit siya, hindi ko lang ba. Pakitanong na lang po, kuya.
So ano to, sir, tayo na lang mag-ano sa barangay?
Pwede naman po.
Nakakaawa talaga po kasi kuya, ang inaalala talaga namin yung safety niya kasi mag-isa lang siya dito.
Para maano siya. Kawawa naman. Angelica?
Tapos sir,
Sana talaga tutulungan si kasi may
Gusto mo Piattos?
pag nakakita siya ng lalaki,
batang maliit tapos siguro hindi napapakain kasi
Mm.
parang natatakot
Parang takot siya.
hindi siya pagkain.
siya. Kaya nga sabi niya kanina, mga lalaki,
Siguro nakita silang babae.
Mm.
sabi niya.
Takot siya.
Oo.
Siguro may ano siya.
Parang may phobia, something siguro na ano.
Mm. May nangyari sa kanya.
Kasi mahirap po mahirap talaga yung nakatira dito.
Grabe, ang
Magandang bata
Pinaiwan na lang nila kasi
dito.
ito.
Mm.
Makinis yung balat niya.
yung bata magkakaako.
Maano siya. Ang worried ko lang, sir, kasi yung dito niya, oh.
Mm.
Ano na, parang mabubulok na
Gaganyan siya, oh, nagkukuyakoy.
yung ano kasi nag-ano na.
Mm. Paano kaya 'to, ma'am? Hindi niyo po siya papatayo.
Hindi kasi pag maraming tao kasi gumaganyan siya.
Daldal.
Pero kung kami lang tatlo, kung kaming tatlo lang, nakakausap naman siya ng matino.
Anong mga lugar sa Cabagan? May binanggit nga siya. May